Ay, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Lahat ng ating mga kababayan na mga O F W na patuloy po na sumusubaybay sa ating programa. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, ang walang kakwenta-kwentang vlogger sa balat ng lupa. Muli na naman tayong manggugulo sa inyong mga cellphone at sa mga T V screen, mga kababayan. At maghahatid na naman tayo ng mga karumal-dumal na mga balita. <laughs> Opo, ay pasasayin po namin ngayong umaga ang inyong mga araw kung kayo po ay hindi po napagbigyan ng inyong jowa. Manood lang po kayo dito at kayo po ay sasaya ang inyong araw, mga kababayan. <laughs> Eh kung kayo po ay bago pa lang sa ating uh, channel at ngayon lang po nakasilip sa ating uh, channel, mga kababayan, eh mangyari po na pakihit naman, pakihit naman yung notification bell dyan. Paki-subscribe, paki-like ang ating video, maawa na kayo. <laughs> Ayun, at uh, para updated po kayo sa mga videos na i-update, uh, para updated po kayo sa mga videos na i-upload natin, eh, i-hit nyo po yung uh, parang bell dyan, parang kampana, para <laughs> updated po kayo sa mga videos na ating i-upload. Okay? Eh, eto, matindi itong pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Kaya dito sa social media po kasi, mga kababayan, eh mahirap yung nagsasalita ka ng mga hindi mo iniisip yung sinasabi mo, mga kababayan. Katulad ng, nakatulad po nitong isang ipapapanood po namin sa inyo, na isang vlogger na hindi ko malaman kung ito po ay uh, lalaki o kaya babae, hindi ko maintindihan kung ano po ang kasarian nito. Eh, eh na, pero ano, pero nag-aasta naman, pinipilit naman niya, mga kababayan, pinipilit niya magpakalalaki, pero um, <laughs> parang hindi po tunay na lalaki ito, mga kababayan. At uh, <laughs> opo, eh hindi naman sa pag-aano, mga kababayan, pero inaano natin to. <laughs> Eh kasi ito, maano po ito eh. Eh, laging bumibira ito, mga kababayan eh. Bumibira ito eh. Mula noon hanggang ngayon, mga kababayan, tinitira, tumitira ito eh. Eh, nagkaroon kami ng time para sa ganun eh. <laughs> Kahit pa paano, pitikin natin ng konti ito, pitikin natin ng konti, mga kababayan.
Ayun, at uh, meron kayong, meron po akong ipapapanood sa inyo na galing mismo sa taong ito, mga kababayan. At uh, ito, aabangan ko po ito, mga kababayan. Aabangan ko po, talagang hihintayin ko po ito, ha, mga kababayan, ha. Eh, yun. Hindi na natin patatagalin to. Direct to the point na tayo, mga kababayan. Ito, ha. Panoorin yung mabuti itong video at uh, pakinggan yung mabuti yung kanyang sasabihin. Okay? Eto, panoorin nyo to, ha. Hindi ko nasasabihin yung, yung kanyang pangalan, mga kababayan. Eh, tingnan niyo na lang yung mukha ng taong ito, mga kababayan, ha. Eto, to, to, to.
Ako, kinakabahan ako kasi sinasabi ko pa naman sa aking live na kung makauwi si Duterte, magigilit ako sa liig ko ng live.
Kilala nyo po kung sino yan, mga kababayan. Oo, eh, yung mga lagi nakatutok sa amin dito at uh, paminsan-minsan ay nasa kanyang channel nitong mamang ito na hindi ko maintindihan to lalaki o babae, eh, kilalang kilala nyo po kung sino yan, mga kababayan. Hindi na natin papangalanan sapagkat alam na alam po ninyo at kilalang kilala nyo po kung sino po yung tao na yan, mga kababayan. Eh, wala na pong ginawa ito sa buhay niya kundi tirain si uh, Senator uh, Rodante Marcoleta, mga kababayan. Eh, buti sana kung ibinoto niya ito, hindi naman bumoto, siya pa itong may ganang uh, maningil ng uh, pangako. Laging sinasabi yung tungkol daw sa kurye-kuryente na yan, mga kababayan. Eh, kung isaksak kaya natin yung kuryente sa ilong nito, mga kababayan. <laughs> Eh, <laughs> Oy, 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 ikaw ka, Just, ha? Ikaw ka, Just, ha? Ikaw, Just Vlog, ha? Masyado kang nang-uusig, ha, uh, Just Vlog, ha? Ah, hindi naman po, hindi naman po. Eh, <laughs> naaawa nga po tayo. Ang totoo, nakakaawa po ang mamang ito. Kasi, tingnan mo to, ha? Eh, nagsabi, siya, nag, nagsabi ba naman ng isang kataga, ng isang salita na ito'y uh, nakabidyo po ito, may ebidensya. Eh, kaya nga po, pinapanood namin sa inyo. Eh, hindi na po mabubura ito, mga kababayan. Wala pong kabura-bura ito at uh, ito nga po ay uh, hindi ko alam kung aabangan ko ba ito o hihintayin ko ito. Excited ba ako dito? Eh, parang hindi naman, hindi naman po, mga kababayan. <laughs> Hindi naman po tayo excited. Kaso nga lang, nakakaawa nga lang po ang taong ito, mga kababayan. Tingnan mo. Kaya sa social media po, gumalaw yung camera natin. Ginalaw po ng ating alaga.
Doon ka, doon ka. <laughs> May alaga po kasi tayo <laughs> nagbabantay sa ilalim. <laughs> Eh, kaya sa social media, sinasabi po namin, hindi porket freedom of speech yan. Mali, mali, mali pa yung sinabi. Hindi porket uh, ginagarantiyahan ng saligang batas ang malayang pagpapahayag, mga kababayan, eh kung hindi kung ano-ano yung sinasabi mo sa social media. Kasi pag sinabi mo yan, hindi mo na yan mababawi, boy. Boy ba? O galit oh. Ayun, eh, ito, ito tulad nito. Ah, ito, tulad nito. Ulitin nga natin to, ulitin nga natin. Gusto ko ulitin to eh.
Ako, kinakabahan ako kasi sina- sinasabi ko pa naman sa aking live na kung makauwi si Duterte, magigilit ako sa liig ko ng live.
Mm. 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 Nako. Nako. Isipin mo yan. Sinasabi pa niya daw sa kanyang la- ay, live, sinasabi pa niya sa kanyang video via live, na kung makauwi daw po si P R R D, o F P R R D, si uh, former President Duterte, ay magigilit siya sa kanyang leeg ng live, mga kababayan. Naku, yari ito, mga kababayan. Yari ito, yari ito. Eh, paano kung dumating at uh, umuwi nga po si former President Duterte, ah, ikaw, mama, ano gagawin mo ngayon? <laughs> Ano, ah, yan ba ay uh, titindigan mo ba yan? Yung sinabi mo na yan? <laughs> Magagawa mo kaya yan? Katulad ng tapang mo na magsalita at umusig ng mga gusto mong birahin? Eh, aabangan natin yan, mga kababayan. Eh, napaka ano po kasi ito eh. Pag nagsalita po ito sa kanyang YouTube channel, mga kababayan, akala mo naman na napaka lahat ng sinasabi niya ay totoo. Ito namang mga nanonood sa kanya, ito namang mga subscriber niya sa channel niya, eh, pag nag-comment mo naman, eh, akala mo naman ay totoong-totoo nga yung mga sinasabi ng taong ito. Eh, tingnan nyo ngayon. Tingnan natin ngayon, tingnan natin ngayon. Eh, kayo po, halimbawa kayo, mga nanonood sa amin dyan, ginalaw na naman yung ating, <laughs> di ko alam kung saan na nakatutok itong camera natin. Eh, kung kayo po, ayusin ko nga muna. Yeah, yeah, yeah. Eh, pasensya na po kayo at magulo yung ating alaga. Kung kayo po ay nanonood sa channel nitong taong ito, eh bago kayo maniwala dun sa sinasabi ng taong ito, eh mag-research po muna kayo at magtanong-tanong kayo sa mga nakakaalam. Eh wala namang alam ito eh. Halimbawa, yung mga tirada niya tungkol sa I N C, tumitira din po sa I N C ito eh. Wala naman pong alam yan sa I N C.
Eh, paano magsasabi ng totoo yan? Eh, wala nga siyang alam. Mangmang, walang alam. Yan ang ibig sabihin niyan. Pagkatapos, pagka may sinabi siya tungkol sa I N C, yung mga nani, na nanonood naman po sa kanya, mga subscriber niya, agad nang naniniwala, hindi man lang magtanong uh, kung totoo o hindi yung kanyang uh, mga sinasabi. Mga kung ano-anong mga pinagsasalita ng taong ito na hindi mo maintindihan kung lalaki o babae ba yung taong ito. Eh mga kababayan, hindi naman po sa inaano natin tong taong to. Nakakaawa lang po. Nakakaawa lang po talaga. Sapagkat uh, ito, gumawa siya ng isang kabalbalan na ito, hindi mo na to mabubura, mama. Ay, wala na. Hindi mo na to ma-i-erase pa. Kahit na i-delete mo dyan sa channel mo, ito, eh, wala na. Ito, <laughs> ano gagawin mo ngayon? Pag nakauwi si former President uh, Rodrigo Roa Duterte, eh, titingnan natin mga kababayan. Ano, ah, ito, ito, ito. Magbo-box populi, magbo-box populi nga tayo rito sa channel ko. <laughs> Sa palagay nyo, gagawin kaya niya ito o hindi? Yan ang ating uh, Vox Populi dito sa ating channel, Just Vlog. Eh, eh, ay, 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 mga kababayan. At uh, yun lamang po yung aming maibabahagi ngayong araw, mga kababayan. At sana napasaya po, napasaya po kayo ng Just Vlog ngayong umaga. <laughs> Sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa abroad. Saan man po kayo naroroon, anong man lang inyong ginagawa sa araw na ito, ay uh, lagi po kayong mag-iingat sa inyong paggawa. At uh, muli po, kayo po ay uh, binabati ng isang magandang araw ng inyong lingkod.